Ang pinakalami gid na bonding sa magpamilya ang maghiusa sa pagkaunan. Pero mas lami gid ang bonding kung naa sa hubasan. Hi, maayong adlaw. Adlaw-adlaw na lang gid mi nga ni sa hubasan, no? Pero ang pinakamaayo pod, adlaw-adlaw pod mi libre sa sudan. Pero bago ko nakaabot dinhi sa hubasan, nakaagi usa ko dinhi ila mamang na nagpili og isda kay yani ipambaligya. Mao pod ning isad ka source of income dinhi sa amoang Isla Burias, ang pagpanagat. Pag-abot nako dinhi sa hubasan, nakita pod nako si GR. Nagsabot bay ami nani gahapon nga magbagat mi dinhi, magdakog luto kay manguha siya og balat. Ako pod ang manguha og suwaki. Pero kay naa man tay maagihang kinason, ato pod ng pamuniton. Mao ni siyang kinasuna nakita nako sa Facebook na poisonous or makalason kuno. Ang tawag nani dinhi sa mua, layagan. Ingon man gid sa mga gurang dinhi sa mua, ang mga kinason daw bawal na siya kumuon. Kay naa na sila parte na lara. Labi na gid ang layagan. Unya nakakita pud kog suwaki. Mao ni siya ang gipatorno ni GR sa kuha ang manguha daw kuno kog suwaki. Og dili gid ka listo manguha, di nimo sila mapansin kay maglukdo man sila og bato. Ang paya-paya og suwaki, almost parehas lang na sila unod. Kaya ako, kung unsa akong makita, paya-paya o suwaki, ako agi nang pandaraon. Habang hubas pa, amo agi ni samantalahon. Kung isad ka semana ang hubas, isad ka semana pud mi magbalik-balik dire. Di pa mi ana, libre mi adlaw-adlaw sa sudan. Kugi lang gid ang puhunan aning pagpanginhas. Pero ayaw ka, very refreshing and relaxing gid kaayo manginhas kay makalanghap gid ka og sariwa na hangin. Kung naa lang gid mo diri, makita ninyo nadamog tawo. Mura gid pistahan ang hubasan. Comment na mo be kung asa ni makaabot akong video ug taga-asa mo. Diring dapita kay ipakita namo ni GR sa inyo kung paano manguha og balat na makilaw. Kay damo man klaseng balat, pero ang iban dili to siya makilaw. Ang tawag aning balatan ni kay balat batunan. Lami ni siya kilawon kagumkom kaayo. Labi na gid og partneran og sukang tuba na harang. Diring dapita kay nakakuha naman mig damong pangsudan. Mopadapli nami kay amo anang hikayon ang among pangsudan. Ini pod akong pinsan listo ni manguha og pansudan diri sa dagat. Mura pod ni siya si Buknoy kay magmanghod ra man ni sila. Kitaon ninyo kay samot-sari among kuha nami suwaki, paya-paya, pukpukon, isda og balat na pwede kilawon. Ang iban ani madala pa ni namo dito sa among balay kay pwede na namo sabawan or paksiwon. Unya nagsugod na pud ko anig haha aning paya-paya og mga suwaki. Dagko baya og unod. Dili gid lugi nga amo ang pagpanguha aning mga suwaking paya-paya. Malala gid nako dati kitong gamay pa ko kay ug wa may sudan kay si mama nagtrabaho man, kami lang sa balay, maningkamot gid mi na makakaon mi og mabusog mi, kaya monganhi na lang mi sa hubasan kay malibre mi sa sudan. Anad gid mi mangilaw, manguhag tuyom, suwaki, kay tung una pwede pa man manguhag tuyom, karon lang man gibawa. Unya kanya-kanya gid mi anig turno aron dali mi makakaon. Kung ako ang naghaha sa mga paya-paya og suwaki, si JR pod ang nagbuka aning mga Pukpukon. Tapos si Michael pod ang naglimpyo sa mga balat. Unya ako pod ning giandam ang sawsawan na suka. Ako apong gipambutang og sili. Kinsa man dira ang parehas nako na mohigop og suka. Sobra gid ko pagkahilig sa suka. Unya habang naami diri nagandam sa pagkaon, napoy nagduol sa kuha kay gusto siya mo pa shout out. Shout out Ana Colium Shukol. Gusto daw siya makipag-collab sa kuha pero maura sa to kay manghinas pa daw kuno siya kay wa daw sila'y pangsudan. Dapita kay gipanggurot na ni GR ang sea cucumber. Tapos human na pug limpyo ang mga pukpukon. Guruto na lang niya ang mga lamas, butangag suka og timplahan. Dayon mga na mitaod-taod. Lami gid kayo kaon diri sa ubasan, mo nang magdagid mig damong luto. Di ka gid magmangno na busog ka na kaayo. Pagkita daay nimo, ubos na daay nimo isad ka kaldero.
Tapos suwaki mo na mong pagkaon.
Unya dinhi na lang pud kutob kay murag natauban naman mi dinhi dapita. Unya daghang salamat sa iyo next vlog. Amping!